Hello mga guys, may nabili tayo sa jungshop na mga equalizer. Ayan guys, sa dalawa. Ito guys, napakalinis na guys kasi hinugasan natin ito ng tubig, binabad natin ng sabon. Ayan na guys, yo. Na maraming ano niya guys, mga parts. Ayan oh. Napakagandang equalizer na to guys. Na-testing ko na kasi ito guys. So ayan guys, sinaksak ko na yan guys. Ayan oh. Ang ganda ng ano niya, yung ilaw-ilaw niya guys. Oh. At may nag-ano siya guys, nag nag mayroon siyang sensor. Pag pag nakakadetect siya guys ng ingay, no? Parang may gumagalaw ng kan kanyang disco light. Ayan, oh. Ayan. Ibang klase naman itong equalizer guys. Hmm. Hindi siya mahal pero mayroon siyang sensor. Oh. At mayroon siyang mga ilaw-ilaw. Ayan o, tinesting ko na ito guys. Okay naman siya guys. Gumagana lahat ng kanya, ang kanyang mga pihitan. Wala siyang, ayan na guys oh. Pinatay natin ang ilaw. Ayan oh. Nagpapalit-palit siya ng ilaw. Ayan guys. Oh. Ito yung ano niya, yung parang nagdadancing light. Patayin na natin guys. Ito, ito naman guys yung isa, yung ipapakita natin. Yung nasa ilalim, hindi ko pa yan guys sinugasan. Hindi ko pa rin tinisting. Ayan oh. Ayan, ang dami ng dumi. Dami ng kalawang. Ayan, yung butas na yan guys. Ayan o yan. Switch na yan. Natanggalan kasi ng ulo-ulo. <laughs> Ayan guys, ah. Yung mga, yung laman din niya. Maliit lang kaysa isa. Maraming laman yung isa guys. Oh. Ayan. Pero sana gumana ito guys. Oh, hindi ko pa ito na-try. Huhugasan natin muna ito bago natin ito matry para malinis. Ayan guys, di na natin naabot yung switch niya. Ayan. Ano na lang ito guys, gagamitan natin ng screw. Ayan. Oh. Kasi nawala na, nawala, nawala na daw.
Sa jungshop kasi ito nakatira. Ayan, no? Ito yung power supply niya. Liit lang ng transformer niya. twelve volt lang yung supply na yan. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood nyo, sa walang sawang sumusuporta sa aking mga video. Ayan, ititesting pala natin guys. Ayan, oh. Nagpa-power pa siya guys. Oh. Ayan. Meron siyang mga ilaw-ilaw pa. Pero hindi gumagana guys yung ilaw. Wala, wala pala ito guys ilaw. Yung kanyang mga pihitan. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat.